Hello everyone! Ito na naman ang panibago nating video. Nag-clearing nga pala tayo dahil palaging brown out sa aming lugar. Tara at samahan nyo na naman ako sa panibago nating video.
Morning guys, at yan. Ngayon ay mag-clearing tayo. So may dala na tayong mga gamit. Itong aking hot stick at saka itak, tapos pliers, syempre pang tanggal ng fuse.
Una nga nating pinuntahan ay ang cutout. Tinanggal nga natin ang fuse para safe ang ating pagki-clearing.
Matapos nga ito ay nagpunta na tayo sa area na kung saan ay napakarami nakasabit sa linya.
Ayun guys, at pawis na pawis na tayo. Oh. Anong pagdudumi na natin ngayon? Dahil sa paglilinis, pero okay lang yan. Ang mahalaga ay magka power sila at magka-kuryente rin tayo. Medyo nagpahinga muna tayo dahil sobrang init. At wala rin tayong dalang ano, tubig. So madiskarte muna tayo ng tubig at anong pagkauhaw na. Grabe, solo talaga natin eh.
Mga ilang sandali pa ay dumating na nga ang kabataan ng Simboryo para tulungan tayo sa paglilinis ng linya. Akala ko nga ay susuluhin lang natin ang paglilinis dito. Buti na lang at dumating sila para tumulong sa akin. Habang tumatagal ay parami na kami ng parami. Naghanap kasi ang aking misis ng mga makakatulong para maglinis ng ating linya. May iba tayong sinabihan pero hindi sila tumulong. Ayaw daw nilang magpakabayani na katulad ko. Subalit hindi nila alam na ang ginagawa ko ay para din sa kanila. Palagi silang nagrereklamo na brown out daw ng brown out. Pero sa pagtulong ay hindi naman sila maasahan. Maaaring ang iba ay nagtatawanan pa habang tayo ay naglilinis. Pero okay lang yan. Ganyan talaga ang mga tao. Kung sino pa yung walang ambag ay sila pa ang mga reklamador. Sa part nga na ito ay dumating na rin si Kuya Tan para tayo ay tulungan. Itong area na to ang pinakamadumi. Punong-puno na ng bagin ang linya. Ito ang nagiging dahilan kaya panay ang brown out.
Napakalaking pasasalamat natin dahil may ilan-ilang pang mga tao na tumutulong ng bukal sa loob.
Ang tunay na pagtulong ay hindi kailangang nasa posisyon dahil kung talagang tutulong ka ay tutulong ka. Dahil para sa akin ang pagtulong ay wala sa posisyon. At ito rin ang magiging hamon natin sa mga bagong uupo o maluluklok sa pwesto na sana ay mapukusan din nila ang pagki-clearing dito. Maaaring sabihin ng iba na ito ay trabaho ng Ormeco. Dahil nga sa dami ng ginagawa ng mga lineman ay hindi na nila ito mapukusan. At syempre, miyembro tayo ng Ormeco, kaya naman may concern tayo dito. At ito ay hindi lang para sa akin, para din naman ito sa inyo. Nakakalungkot ding isipin na sa kabila ng ating paglilinis ay may mga taong sumabotahe pa. Mula nga sa may culvert ng Banilad hanggang sa pababa ng Simboryo ang ating nalinisan. Matapos nga ang paglilinis ay pabalik na tayo sa Lower Bungol. At tingnan nyo naman mga idol, Ito yung area na ating nalinisan. At ngayon ay kitang-kita na ang mga wires. At kahit pa magkapustahan ay hindi tayo makakaranas ng brownout magdamag. Salamat nga pala sa mga taong tumulong sa atin. Saludo ako sa inyo dahil kahit walang bayad ay tinulungan nyo ako. Dahil sa inyo ay muli na nating maibalik ang kuryente mula sa Banilad hanggang Buhay na Tubig.
Dahil sa pagod sa pagtatrabaho ay nakaramdam na tayo ng pagkagutom.
Nang makakita nga tayo ng tindahang may tindang pansit at tinapay ay agad tayong bumili.
Ere ang tanghalian. <laughs> Pansit at tinapay.
3:45 na ng hapon bago tayo makapagpananghalian. Nang maubos na nga ang pansit at tinapay ay pumunta na tayo sa area na kung saan ay magtataas tayo ng fuse.
Ito po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!